Yan, ang lawak ng farm. Kaso walang nakatanim. Ano yung mga naghahasad sa gitna? Usong-uso dito yung counterflow. <laughs> Talagang puro singit lang yung gagawin mo dito. Ang pangit naman ng ganito. Maano, matagtag. Napunta na naman <laughs> tayo sa bukid. <laughs> Pwede palang dumaan sa ganyan. Ah, ang ganda oh. Ayun nga, farm nga. Dito nga yung pupuntahan natin. Yan, mukhang malapit na talaga tayo. Sus! Dumating din ako dito. <laughs> Hello sa inyo mga halabips! Nandito tayo ngayon sa Pandi, Bulacan. Pandi pa nga ba to? O Bustos na? Yon, basta nandito na tayo sa banda sa Pandi. At para sa ride na to, ang punta natin ay sa Nueva Ecija. Hindi ko lang alam kung anong bayan yun sa Nueva Ecija. Parang San Antonio yata yung pangalan nun. Yun yata yung parang ang tanda ko. Pero yon, mamaya malaman na lang natin kung anong lugar yon. Diyos ko po, tanghali ulit na ride itong nangyayari ngayon. Na-late kasi ako ng gising eh. Pero ito, Plaridel Bypass Road tayo ngayon. Ito yung sinasabi ko sa inyo na mukhang expressway na bypass road. Litong-lito talaga ako dito sa Bulacan. Tuwing napunta ako dito, pag nanggagaling ako sa Pandi, kung saan-saan ako pinapadaan palagi, palaging iba-iba yung daanan. Halos wala akong masaulo, lalo na pag yung dating sa mga bukid-bukid na daanan. Katulad kanina, mula sa Pandi nga, papunta dito sa bypass road, kakaibang daanan na naman yung tinuro sa akin ni Google Map. Pinadaan niya ako sa yung hindi masyadong matao na lugar. Yung puro bukid, tapos may parang patubig sa kanan. Wala lang, kasi parang wala akong masaulo <laughs> talagang daanan dito. Kaya nung paglabas ko dito sa bypass road, ay nako po, talagang nakakatuwa. Ewan ko ba kay Google Map, hindi ko matanggal-tanggal sa kanya yung mga ganong klaseng set. Yung mga, yung maliliit na kalsada, yung mga ano lang, mga single lane lang na kalsada. Hindi ko alam kung paano alisin yun sa map eh. Two bars? Pagas na kaya ako? Sige, para hindi na ano, um, hassle mamaya. Yan, ninety-one ho. Papuno na lang ho.
Ang ganda talaga ng bypass road na to. <laughs> Para sa akin ha, tuwang-tuwa ako dito kasi mukha siyang expressway. Talagang feeling ko talaga uh, big bike to si Fazzio. Tingin ko nga parang ito yung pinakamahabang bypass road na nadaanan ko. Itong Plaridel Bypass Road. Ang haba niya eh. Ay, ano ba yung nakita ko? <coughs> Naku po. Yan, so dumating na tayo dito sa dulo ng Plaridel Bypass Road. Kasi yung kabilang dulo nito, uh, N L E X. Yun, may ambulansya. Ano yung mga naghahasad sa gitna? Ano ginagawa nila? Buti na lang talaga, madaling sumingit kapag kamotor. Haba ng pila ng mga truck na to eh. Ang traffic dito sa kabilang side oh. Hindi naman traffic pero build up. Siguro mga paluwas ng Maynila yan. Mga nanggaling sa dun, banda sa norte. Naku po, ano to mga to. Usong-uso dito yung counterflow. <laughs> Siguro masyadong matraffic kaya yan, puro sila counterflow. Baka kanina pa sila natatraffic. Ako po. Ang gulo ng <laughs> mga sasakyan dito. Yan, lipat na tayo dito kasi medyo marami-rami mga nagka-counterflow. Ito, katulad nito, oh, tong itim. Parang iba yung meta nila dito. Okay, lipat ulit. Hmm, parang ano dito, um, dapat active ka, hindi pwede yung passive lang na <laughs> nagmomotor. Dapat alert ka lagi. Yan, nandito na tayo ngayon sa San Miguel, Bulacan. Kita niyo yun, may parang angel, tas may parang demonyo yata yung nasa ibaba. Yun, San Miguel. Parang last na yata to, tapos Nueva Ecija na, Gapan. Ang dami talagang mga <laughs> papunta dito sa South. Ang dami talaga nag-uuwian. Kaya tingin ko tama yung desisyon ko na hindi ako pumasyal sa Norte. Kasi nga ganito, uh, magiging matraffic lang dahil sa dami ng luluwas. Ah, ano to? Kung saan-saan na yung daan ng mga tao. Eh, ito pa sa kaliwa. Parang ang gulo. Hmm, mukhang traffic ah.
Hello? Parang walang masisingitan dito. Wala. Yan, mga ano, ayaw magbigayan. Kaya nagkakaroon tuloy ng ganyang traffic. Pero understandable naman kasi wala pang Pasko. Kasi ang pagbibigayan eh sa Pasko lang naman yata. Ah, ito, may nakita ako ditong magandang tanawin. Yan, paglapit natin. Kita nyo na ba? Ayan, no. Hmm. Ayan, no. <laughs> Red Horse. Ayan. Dito daw tayo. So, hindi ko madadaanan yung arko ng Nueva Ecija. Ayun na. Okay. So, sayang. <laughs> Kita ko na yung arko ng Nueva Ecija eh. Sana hindi matraffic dito. Yun lang, may rough road. Sana maiksi lang to. Ah, may bigas. Ay, palay. Pwede palang dumaan sa ganyan. Yan, sa ganito. Kasi kanina sa Bulacan, meron akong nadaanan, yung banda sa bukid nga. Buong kalsada yung nilagyan ng ganyan. Tinanong ko kung pwedeng dumaan. Pwede naman daw. Hindi naman ako pinana nung may-ari ng palay. Minsan kasi hindi ko alam kung pwedeng daanan yun eh. Kasi alam ko, hindi yung pwedeng daanan. Parang bawal. Magagalit sa'yo yung may-ari nun. San Isidro, Nueva Ecija. Yan, parang dito yata tayo papunta, San Isidro. Hindi ko talaga matandaan kung San Isidro o San Antonio. Parang may ganun eh. Mukhang dito na. Ang lakas ng hangin. Ulo ko. Nakakatangay eh. Ah, ang ganda oh. Ang ganda ng tanawin. Kaso lang, umaandar tayo. Tsaka malakas yung hangin. Ano to? Diretso? Malasakit Bypass Road. Wala namang sinabi si Google Map na lumiko. Sana tama to. Ah, ang galing. Nakakatuwa. Natutuwa ako pag nakakita ako ng mga ganong klaseng sasakyan. Mga traktor ba yun? Na lang, nakakatuwa. Ang dami ko pang mga nakikita nun eh, nung napunta ako sa Nueva Ecija. Yung mga bandang Guimba, ayun. Ang daming mga ganyan kang madadaanan dun. Oh, lugawan no. Nagugutom na ako eh. Anong oras na oh? one twelve.
Kaso lang, mamaya na lang ako kakain. Sana nga may kainan dun sa pupuntahan ko eh. Gusto ko kasi kumain sa mga ganon, yung mga pupuntahan ko. Kasi gusto kong ma-experience yung pagkain nila, kung masarap ba, kahit na may iba naman ako makakainan sa labas. Maliban na lang kapag ka mahal talaga yung pagkain, hindi na ako kumakain. Pag yung mga abot kaya, okay lang. Dito ba? No, mukhang umulan dito ha. Pero at least tapos na. Ayan oh, ramdam na ramdam mo yung init ng kalsada. Yung, ano yun, pinasingaw lang yung <laughs> init ng kalsada. Kaya to, ang init. Yan, San Antonio. Yun kaya yung bayan, hindi ko nakita kung bayan yun or barangay eh. Pero yun, yun nga yung pagkakatanda ko, parang San Antonio or San Isidro. So mukhang malapit na tayo. Ang layo. Ang tagal pa ba? Sakit na ng pagkakaupo ko. Sana naman malapit na. At ako'y gutom na talaga at nangangalay na. Oh, napunta na naman <laughs> tayo sa bukid. <laughs> Kanina parang medyo ano na eh. Maano na, yung may mga bahay-bahay. Pero <laughs> nasa bukid na naman tayo. Pero bukid kasi yung pupuntahan natin. Farm yata yun eh. Parang farm. Kaya tingin ko mukhang malapit-lapit na tayo. Kanina ko pa binabanggit yung salitang malapit-lapit na yan. Hanggang ngayon malapit-lapit pa din. <laughs> Pero sana totoo na to. Naku, naambon. Pero may araw. Nung bata ako may kasabihan kami sa ganyan eh. Kapag ka umuulan daw or naambon tapos may araw, mayroon daw kinakasal na ano, tikbalang. Ewan ko lang kung sa ibang lugar ba eh ganun din yung kasabihan nila. Pero sa amin ganun, may tikbalang daw na kinakasal. Hindi ko nga alam kung sino nag-umpisa nun eh, sino nagpauso <laughs> nun. Bakit tikbalang yung naisip nila dun? Pwede namang iba, tulad ng undin. Ah, ang galing, kalabaw. Ang laki. <laughs> Laki ng kalabaw. Dati may mga nagtitinda ng ganun eh. Ah, gamit nila kalabaw tapos may hila-hila silang um, malaking kariton na halo-halo yung tinda, iba-iba. Parang hindi ko alam kung ano yung mga tinda, iba-iba. May mga walis, baso, pitchel, um, timba, drum, mga ganun. Ang daming, ang daming nakasabit. Tapos naawa ako nun sa kalabaw kasi parang ang bigat-bigat nung hinihila niya, nakakaawa siya. Yun, eh pero ganun naman pala kasi kapag kakalabaw, parang yun, parang worker kasi siya, di ba?
Nasaan? Ah, dito. Eto, talaga. Mukhang malapit na tayo. Ito ba yun? Ayun nga. Farm nga. Dito nga yung pupuntahan natin. Sa wakas. Ang dami kasing liko-liko. Nakalito na. Yan, dito na talaga siya. Mm. Yan, mukhang malapit na talaga tayo. Ah, ilang beses ko nang nalagpasan yung daanan na to kasi rough road, so hindi ko siya napapansin. Ano to? Sarado? Ah, sarado? Wala naman tao. Eh, nakalagay sa Google Map na bukas daw siya. Kaso mukhang sarado. Malas. <laughs> Malas naman. Sarado. Wala na, mukhang mission failed tayo. Walang tao eh. Nakalak. Malas ko naman. Unless sarado na talaga ito. Hmm. Ganun, malas ko. So, ayan na mga halapips. <laughs> Mukhang mission failed tayo. Ano ba yun? Pinlano ko pa naman puntahan to. Kaso lang, sarado na. Or sarado. Ito na lang tignan natin. Mga ano ba kaya to? Sitaw, sitaw. Ayun ang mga nakalambitin. Wala na mga halapips. Um, mukhang mission failed. Sarado yung lugar. Wala na, mission failed na to mga halapips. Ah, sarado yung lugar eh. Hindi ko alam kung sarado na sila or sarado lang sila ngayon kasi linggo. Pero nakalagay kasi sa Google Map na open sila ng linggo. Hindi naman holiday ngayon. So yun na mga halapips ha. Maraming salamat na lang sa pagnood nyo ng video na to. Ah, yun lang. Nakakalungkot kasi sarado. Ang layo ng biniyahe ko. Mahigit dalawang oras. Halos magtatatlong oras nga. Oh. one forty-six na.
So yun na mga halapips ha, maraming salamat na lang sa inyo at hanggang sa susunod na ride. <laughs> Bye-bye. Excuse me po. Ay, excuse. Sarado na po ba yung doon?
Sa ako pa ako bubukas yan.
Saan?
December pa.
Ah, December pa ho? Ah, sige po, thank you. Ayun, sa December pa pala sila magbubukas. Malas ko. Walang nakalagay na ganun.